Sino ba si Jesus sa iyo? Ayan ang topic natin ngayon. Mga kapatid, babasahin ko sa inyo ang aklat ng Mateo, Kabanata labing-anim, mula sa talata labing tatlo. Ito ang mababasa. Nang dumating si Jesus sa bayan ng Cesarea ng Filipo, sino raw ang anak ng tao ayon sa mga tao? At sumagot sila, ang sabi po ng ilan, kayo po si Juan tagapagbautismo. Sinabi po naman ng iba, kayo si Elias, at may nagsasabi pong kayo si Jeremias o isa sa mga propeta. Tinanong ulit sila ni Jesus, ngunit para sa inyo, sino ako? Sumagot si Simon Pedro, kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Sinabi sa kanya ni Jesus, pinagpala ka Simon, na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito hindi inihayag sa iyo ng sino mang tao, kundi ng aking amang nasa langit. Mga kapatid, kahit noon pa man, mga kapatid, ang pagkakilala ng tao sa ating Panginoon Kristo ay hindi naiiba o nalalayo sa ating panahon ngayon. Maraming tao, mga kapatid, na iba-iba yung kanilang pagkakilala kay Kristo. Mayroong nagsasabi na si Kristo ay tao lang. Mayroon namang nagsasabi na si Kristo ay Diyos na nagkatawang tao. Mayroon namang nagsasabi na si Kristo ay propeta. Ano ang tama doon, mga kapatid? Pwede natin konsultahin o tanungin natin ang Biblia. Sino ba talaga siya? Ibibigay ko sa inyo ang sampung dahilan kaya natin nasasabi na si Kristo ay Diyos. Mababasa natin sa Juan Kabanata sampu at ang talata ay tatlumpu. Sabi dito ng ating Panginoon Kristo, ako at ang Ama ay iisa. Ito ang sinabi ng ating Panginoon Kristo nang sabihin ni Felipe na, Panginoon, ipakita lang ninyo sa amin ang Ama at kami ay masisiyahan na. Sabi ng ating Panginoon, kay tagal na muna akong kasama, Felipe. Ang nakakita sa akin ay nakakita na sa Ama. Dahil ako at ang Ama ay isa. Naging reaksyon ng mga Hudyo nang marinig itong pananalita na ito, gusto nilang batuhin ang ating Panginoon Kristo. Sabi doon sa aklat ng Juan, Kabanata sampu at ang talata ay tatlumpu't tatlo, hindi dahil sa mabuting gawa kaya ka namin babatuhin, kundi dahil sa paglapastangan mo sa Diyos, sapagkat inamin mong ikaw ay Diyos, gayong ikaw ay tao lamang. Doon, mga kapatid, makikita natin na yung sinabi ng Panginoon Kristo na ako at ang Ama ay iisa, nagpapakita, mga kapatid, na si Kristo ay Diyos. Ikaw, mga kapatid, ay hindi ka naniniwala na ang Panginoon Kristo ay Diyos, maaring ikaw ay katulad ng Hudyo na gustong bumato sa ating Panginoong Kristo.
Sa Juan Kabanata walo at ang talata ay limampu't walo, katotohanan sinasabi ko sa inyo, bago pa ipanganak si Abraham, ako'y ako nga. Muling kumuha ng bato ang mga Hudyo at tinangkang batuhin si Jesus. Ipinapakita dito mga kapatid sa talatang ito na bago pa man ipanganak si Abraham, si Kristo o ang ating Panginoon Kristo ay nag-i-exist na. Nandoon na siya. Kaya sabi ng mga Hudyo, wala ka pang uh, singkwenta na taon, buhay ka na ba noon? Kaya gusto siyang batuhin ng mga tao. Aklat ng Juan, Kabanata isa at ang talata ay isa. Sa pasimula pa'y naroon na ang salita, kasama ng Diyos ang salita, at ang salita ay Diyos. Mga kapatid, ang tinutukoy ditong salita, walang iba kundi ng ating Panginoong Jesucristo. Naging laman ang salita at siya ay nanirahan sa piling natin. Siya po ay nagkatawang tao sa pamamagitan po ng uh, kapanganakan ni Birhen Maria sa kanya. Tandaan natin mga kapatid, ang Panginoong Jesucristo ay ipinanganak siya o nabuo siya sa sinapupunan ni Maria, hindi dahil sa binhi ni Jose, kundi dahil sa banal na Espiritu ng Diyos na buhay. Aklat ng Mga Gawa, Kabanata dalawampu at ang talata ay dalawampu't walo, pangalagaan ang iglesia ng Diyos na kanyang tinubos sa pamamagitan ng kanyang dugo. Dito mga kapatid, malinaw na yung iglesia, yung simbahan o yung grupo ng mananampalataya na tinutukoy dito, na tinubos ng banal na dugo ng ating Panginoon Kristo. Sino ba yung napako sa krus? Di ba si Kristo? Sa Tito, Kabanata dalawa at ang talata ay labing tatlo, habang hinihintay natin ang pinagpalang araw ng ating inaasahan, ito ang araw na mahahayag ang kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at ang tagapagligtas na si Jesucristo. Malinaw dito mga kapatid na sinasabi dito sa Kabanata dalawa hanggang talata labing tatlo na ang Panginoon Kristo ang ating tagapagligtas, at kapag siya'y nahayag na, ang tinutukoy dito na dakilang Diyos at tagapagligtas, walang iba kundi si Kristo. Isaias Kabanata siyam at ang katalata ay anim. Sapagkat isisilang ang isang sanggol na lalaki para sa atin, ibibigay sa kanya ang pamamahala at siya'y tatawaging kahangahangang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, at Prinsipe ng Kapayapaan. So napakalinaw mga kapatid, ano, yung uh, kanyang credential, yung kanyang uh, pagkakakilanlan. Isisilang daw ang isang sanggol na lalaki Ito po mga kapatid na sinabing ito ng um, aklat ng Isaias, libong taon ang agwat hanggang doon sa bagong tipan. Ito po ay nihula na ni Propeta Isaiah, yung isang sanggol na lalaki na tumutukoy sa ating Panginoon Jesucristo, at siya po ay magiging isang kahanga-hangang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, at prinsipe ng kapayapaan. Ito mga kapatid ang pagkakakilanlan sa ating Panginoon Jesucristo. Dito mga kapatid sa aklat ng Filipos, Kabanata dalawa, at ang talata ay anim, sabi dito, kahit taglay niya ang kalikasan ng Diyos na tumutukoy sa ating Panginoon Jesucristo, hindi niya ipinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Dito naman ipinapakita dito sa bersikulo na ito mga kapatid ang kababaang loob ng Panginoong Jesucristo. Bagamat siya ay taglay niya ang pagiging tunay na Diyos, pero hindi niya ipinantay ang kanyang sarili sa Diyos. Isaiah Kabanata pito at ang talata ay labing apat. Dahil dito, si Yahweh mismo ang magbibigay ng palatandaan. Maglilihi ang isang dalaga at magsisilang ng sanggol na lalaki at tatawagin sa pangalang Emmanuel. Mga kapatid, noon pa ito doon sa aklat ng Isaiah, ang agwat doon ay libong taon hanggang sa pagkasilang ng Panginoon Jesucristo. Ito po ay propesiya na, na maglilihi ang isang dalaga na tumutukoy kay Maria at siya ay manganganak at tatawaging Emmanuel. At ang Emmanuel mga kapatid, ang ibig sabihin ng Emmanuel, sumasa atin ang Diyos. Hindi po sumasa atin ang tao, kundi sumasa atin ang Diyos. God is with us. Sa ikalawang Korinto, Kabanata lima, talata ay sampu, sapagkat tayong lahat ay haharap sa hukuman ni Kristo at tatanggap ng nararapat ayon sa ating mga ginawa, mabuti o masama, nang tayo'y nabubuhay pa sa katawang ito. Dito malinaw mga kapatid na tayong lahat ihaharap sa hukuman ni Kristo. At dito sa talatang ito mga kapatid, isip-isipin na lang natin kung ang hukom ng ating kaluluwa ay tao, ang tao mga kapatid ay nagkakamali. Isip-isipin na lang natin kung ang ating kaluluwa mapapahamak sa apoy ng impyerno dahil sa pagkakamali. Napakalinaw mga kapatid na ang hukom natin ang ating Panginoon Jesucristo ay hindi tao. Dahil kung tao ang huhukom sa kanyang kapwa-tao, tiyak magkakamali. Maraming mga naparusahan mga kapatid, naparusahan ng kamatayan na hindi talaga sila ang tunay na gumawa dahil sa maling paratang o maling paghatol. Pero ang ating Panginoon Jesucristo, siya po ay maalam sa lahat. Just imagine mga kapatid kung ang lahat ng tao ay patsamba lang ang kanyang paghatol dahil sa siya nga ay tao, ang tao mga kapatid ay hindi siya hindi siya maalam sa lahat ng bagay.
Pero ang Diyos maalam sa lahat ng bagay, mga kapatid, kahit yung buhok mo, bilang niyang lahat yan. So dito mga kapatid, sa aklat ng Unang Juan Kabanata lima at ang talata ay walo, sabi dito, tatlo ang nagpapatotoo sa langit. Una ang Ama, ikalawa ang Salita, at ang Espiritu Santo. Ang Ama, ang Salita, at ang Espiritu Santo. Ang salita, mga kapatid, tumutukoy ito sa ating Panginoon Kristo. Dahil ang Panginoon Kristo, siya po yung katotohanan. Ang tatlong ito ay iisa at mayroong tatlong nagpapatotoo sa lupa. Ang Espiritu, ang tubig at ang dugo. At ang tatlong ito ay nagkakaisa. Kaya naniniwala tayo mga kapatid, ang Panginoon, ang Diyos natin ay iisa, pero mayroong tatlong, tatlong galawan na tinatawag na three dispensation. Hindi po natin makikita doon sa Biblia ang salitang Trinity, pero ang katotohanan ay tatlo. Kaya nga sabi ng Panginoon Kristo, habang kayo'y humahayo, gawin ninyong mga alagad ko ang lahat ng bansa, bautismo ninyo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. So mga kapatid, hindi tatlo ang Diyos. Isa lang ang Diyos, pero mayroon siyang tatlong persona o mayroon, mayroon siyang tatlong ginalawan trabaho. Ang Diyos Ama as a creator, ang Diyos Anak sa pamamagitan ni Kristo ay Lord and Savior, Redeemer, at ang Espiritu Santo, siya po yung tinatawag nating Comforter. Siya po yung mang-aaliw, mga kapatid. So mga kapatid, sa Colosas Kabanata isa at ang talata ay labing lima, si Kristo ang larawan ng Diyos na hindi nakikita. At sa Filipos Kabanata dalawa at ang talata ay sampu, sapagkat sa pangalan ni Kristo Jesus, lahat ng tuhod ay luluhod, lahat ng nasa langit, lahat ng nasa lupa, at lahat ng nasa ilalim ng lupa. Wala pong pagtatalo na ang Panginoon Kristo ay naging tao. Totoo po yun, one hundred percent naging tao siya. Naranasan niyang magutom, naranasan niyang mauhaw, naranasan niyang mapuyat, mapagod dahil sa kanyang kalikasan sa pagiging tao. Pero tandaan natin mga kapatid, ang Panginoon Kristo ay hindi po siya nanatiling tao, bagkus siya po ay nasa trono ng Diyos. Basahin po natin yung Kabanata isa at ang talata ay walo. Dito sa aklat ng Hebreo, Kabanata isa at ang talata ay walo, ito po yung ating mababasa. Ang iyong trono, O Diyos, ay magpakailan paman. Ikaw ay maghaharing may katarungan. Alam niyo ba mga kapatid kung sino ang nagsasalita dito na ang iyong trono, O Diyos? Ang nagsasalita po dito mga kapatid, walang iba kundi ang ating Diyos Ama.
Kung ang ating Diyos Ama ay kumikilala sa ating Panginoon Jesucristo, sa kanyang anak, O Diyos, ang sabi ng Diyos Ama, ang trono mo, O Diyos, ay magpakailan paman. So, sino ba naman tayong mga tao ang hindi kumilala sa ating Panginoon Jesucristo bilang Diyos at ating tagapagligtas? So mga kapatid, ginagawa natin itong video na ito mga kapatid para maipabatid sa lahat ng tao sa buong mundo, sa lahat ng makakapanood ng video na ito, na ang Panginoon Jesucristo ay hindi lamang po siya tao, kundi siya po ay Diyos na nagkatawang tao. Bilang pagtatapos mga kapatid, tandaan natin ang sinabi ng Panginoon Jesucristo sa aklat ng Mateo, Kabanata sampu at ang talata ay tatlumpu't dalawa hanggang tatlumpu't tatlo. Ito mga kapatid ang sinasabi, ang sino mang kumilala sa akin sa harapan ng mga tao ay kikilalanin ko rin naman siya sa harapan ng aking amang nasa langit. Ngunit ang sino mang ikaila ako sa harapan ng mga tao ay ikakaila ko rin siya sa harap ng aking amang nasa langit. So mga kapatid, napakahalaga yung pagkilala sa ating Panginoon Jesucristo. Sino ba talaga siya? Si Apostol Pablo, ang sabi niya sa aklat ng Filipos, Kabanata tatlo at ang talata ay pito, dahil kay Kristo ang lahat ng bagay na mayroon ako noon ay itinuring kong basura, itinuring kong walang halaga, makilala ko lang si Kristo. So mga kapatid, gaano ba kahalaga ang Panginoong Jesucristo sa iyo? Sino ang Panginoong Jesucristo sa buhay mo? So mga kapatid, kung nagkaroon kayo ng kalinawan doon sa ating ibinahagi ngayon, at kung kayo ay nagustuhan niyo ang mga ganitong content, i-click naman ninyo o i-subscribe naman ninyo ang channel ni Christ Follower T V para lagi kayong ma-update, lagi kayong ma-notify sa mga video na mga susunod pa na ipapalabas ko para sa inyo. Mga kapatid, marami pong salamat sa inyong pagtangkilik. Maraming salamat sa inyong panonood. Pagpalain tayong lahat ng ating Panginoong Jesucristo.